Hello mga pachams ko, tara kain tayo ng langka. O, diba? Ayan ang langka. Ayan, tikman natin siya, o, diba? Ang tamis niya. Binili namin yan sa Tagaytay, medyo maniba lang ng konti. Ayan, para siyang hinog na hinog kasi nilagay ko siya sa freezer eh. Masarap pag malamig, di ba? Yan ang ating snack while watching. Ayan, The Agency. Diba? Sarap, ang tamis, mga pachams. Hindi ka magsisisi dito. Kahit medyo mahal siya, pero okay lang naman. Ang tamis niya. O, di ba? So, ayan mga pachams ko. Share ko lang sa inyo ang aking matamis na langka. O, di ba? So, nag-e-enjoy akong manood ng, ayan, Agency, Korean drama. Tapos, ayan ang aking kinakain while watching. So, paano mga pachams ko? Bye-bye for now!